Blessed Sunday po sa ating lahat, mga kapatid. Purihin ang Panginoon sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay, sapagkat sa pagkakataong ito ay binigyan niya po tayong muli ng isa pang araw na masilayang muli ang napakagandang mundo na kanyang nilikha. Kumusta po ang ating mga buhay bilang mga Kristiyano, bilang mananampalataya? Sa mga panahong ito, kumusta po ang ating mga pananampalataya kay Lord? Kumusta po ang ating standing, ang mga status po natin sa mga season na ito? Nananatili po ba tayong tapat? Nananatili po ba tayong totoo? At nananatili pa rin po ba tayong nakakapit sa ating source of our life na si Lord? Ang ibabahagi ko po sa inyo ay makikita sa 1 Peter chapter 2 verse 9, sabi dito na, "Ngunit kayo isang lahing pinili, mga maharlikang pari, isang bansang hinirang, bayang pag-aari ng Diyos. Pinili upang magpapahayag ng mga kahanga-hangang ginawa niya. Siya ang tumawag sa inyo mula sa kadiliman patungo sa kanyang kahanga-hangang kaliwanagan." Amen. Sadya nga pong tayo po'y mapalad. Sino pong magsasabi na tayo po'y mapalad? Amen. Sabi nila, pag tayo ay naging Kristiyano ay magiging maganda daw ang ating buhay. Totoo po, napakaganda po ang mamuhay na kasama at nakakonekta po kay Jesus. Iba po kasi yung lahat naman po tayo ay nakakakilala kay Jesus. Pero ang tinitingnan po natin dito is yung relasyon. Kung paano po tayo nagre-rely o kung paano po tayo nakakapit kay Lord. Ang relasyon po natin ang importante dito kasi even Satan, kilala din niya si Jesus. So, lahat ng tao ay kilala po si Jesus. So, ang pagkakaiba po ay kung paano po yung relasyon natin kay Lord, kung gaano po ito kalalim. Sabi nga dito na tayo ay pinili ng Diyos, maharlikang pari. So kapag tayo ay pinili na ng Diyos, paano po natin pamumuhayan, paano po natin magiging stable ang ating mga pananampalataya kay Lord? So ang mga gagawin po natin ay manatili po tayong Manalangin, manatili po tayong magpuri sa Lord. Sa mga pagtitipon-tipon, even we're not hindi pa po tayo allowed na magtitipon na lahat-lahat, but may mga online services po tayo. Pwede po tayong mag-keep in touch doon. Yung mga online prayer din po natin, yung mga online Bible study po natin, online prayers po natin. Doon po tayo sa mga pagkakataong ito pwedeng kumapit ngayon. And then sa ating personal relationship kay Lord, yung mga daily po na devotion natin kay Lord. So pag tinanggap na po natin si Lord, wag na po tayong bumalik sa mga ginagawa natin noon na hindi po karapat-dapat, sapagkat tayo po ay pinili na ng Diyos. Inihiwalay na po niya tayo sa world, sa mundong ito, at tayo ay wag na rin pong bumalik doon sa dating ikinamumuhay natin. So, yun po, kailangan lang po natin magpatuloy kahit anumang mga pagsubok ang dumarating sa ating mga buhay, kahit anumang mga hirap o anumang kabigat ang dagok na darating, RemainConnected po tayo. RemainConnected to our source of life. Hallelujah. Bayaan niyo po mga kapatid, ipanalangin ko po kayo sa umagang ito. Yes, Father God, we thank you, Lord God, for you have chosen us, O Lord God, to be the royal priesthood, O Lord God. Maraming salamat po, Lord God, sa pagpili po sa amin bilang inyong mga anak. And Lord, we pray na kami po ay palagi po, ang aming mga puso, O Diyos, ay lagi pong malapit sa iyo. Hinihiling po namin, O God, ang iyong banal na Espiritu na palagi pong manahan sa aming mga buhay, O Diyos, na kami po ay hindi po mawawala, O Diyos, sa inyong pagkatawag pa sa aming, O Lord God, bilang, Lord God, mga saserdote sa inyong kaharian, Lord God. Tulungan niyo rin po kami, Panginoon, na maging matatag at matapang sa lahat ng pagkakataon, Lord God. Lord, i-bless mo po ang mga kapatirang ito, Panginoon. Lord, ito po ang aking samot dalangin mula sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Have a good day. Bye-bye.